Um, good evening po, sir. Ako pala si Mark Ken Coronel, third year student, um, B S Entrepreneur from D R C.
Ah, good evening, ako si Rainier Bago. So, isa ako sa owner, ah, owner ako ng um, isang negosyo ng printing ah, business na kung tawagin ay Printhink.
Okay po. So, meron, sir, meron po akong sampung question po para po sa Printhink na business po ninyo. So, ano po ang pangalan ng inyong negosyo at paano po ito nagsimula?
Ah, basically, yung ang pangalan ng negosyo ko is Printhink, gaya nga sabi ko kanina. Um, nagsimula to kasi gusto namin ah, more on personalized siya na printing. Gusto namin yung mga naiisip ng tao is yung creative way nila mailabas nila ah through prints. So kaya siya um, printing. Kumbaga everything, ah lahat ng naiisip mo, gagawin namin into um, pwedeng sa shirt, sa kung ano man na pwede.
Mm.
So, yun.
So, parang pre, parang pre-creation sana, sir. No, kung ano yung gusto mong i-print, I print, parang ganun po. So, number two naman po, sir. Ano po ang pangunahing suliranin at lipunan na nais ninyong tugunan sa inyong negosyo?
Um, siguro yung ano, since dahil personalized siya, madalas or ang connotation lagi, mataas yung pricing.
Mm.
Dahil ang market pagka personalized is um, mahal. Ngayon, ang gusto namin ano, ah, sa printing, ang tina-target namin is quality pero low cost yung maibibigay namin na services sa kanila.
So, parang good quality at kahit kung mababa yung cost, so parang good pa rin po yung mga ibibigay na serbisyo. So, <clears throat> next naman po, ano po ang naging inspirasyon ninyo para po itayo ang negosyo na ito?
Um, yung negosyo na yun basically, nagsimula kasi yan sa mother ko pa eh. Um, para sumasama-sama lang ako before, nagbibid kami sa mga other agencies na gumagawa ng mga shirts for, um, sabihin natin mga ano nila, um, God seminar, for mga seminars, for mga Mother's Day.
Mm.
Um, so doon siya nagsimula. Then, dati ano lang yun eh, um, pa, paano lang, paraket-paraket lang.
Mm.
Pero ngayon, ginawa ko na siya as talagang, as business. So, doon nagsimula. Tsaka yun yung inspiration ko. Kaya nag-start ako ng printing.
So, parang good po talaga no, sir, pag once na gusto niyo po yung business na ginagawa niyo, parang tuloy-tuloy, kita- talagang usbong po talaga siya, sir, kumbaga. So, next question naman po, ano ang mga produkto o serbisyo na inyong inaalok at paano po ito nakakatulong sa komunidad?
Um, basically, yung mga produkto na inaalok namin at o serbisyo is about sa mga, um, sa mga, uh, ma- um, sorry, marketing materials.
Mm.
Ah, marketing materials, kaya nga sabi ko, personalized materials, na kung gusto mo na sa iyo yung gamit or kung sa marketing man magagamit mo siya sa tindahan mo, sa negosyo mo, nag, uh, like, nag-print kami ng mga tarpaulin, posters, um, flyers. So, yun. Yun yung ano namin. Um, mga services namin sa mga.
Mm.
So, next question po. Paano niyo tinitiyak na meron pa rin kayong kita sa negosyo habang tumutulong po sa iba?
Um, yung kita sa negosyo, basically, hindi kami, actually, mm, hindi kami after talaga sa kita.
Mm.
Um, mostly after lang kami doon sa ano yung good service na maibibigay namin. Kasi yun naman talaga yung pangunahin pag nagnegosyo. Kailangan ma-establish mo lang kung ano yung service um, kaya mong ibigay, um, good service, then everything will flow. Kasi kapag through word of mouth, um, okay yung gawa mo, mapapagawa siya ng mapagawa.
Mm.
Totally maliit lang talaga yung um, ano namin, um, kita namin. Pero dahil nga kung bulk, kung good nga yung service mo, pag dumami naman siya, lalaki din, din may ipon.
Okay po. So, <clears throat> next question po. Ano po ang mga pinakamalalaking hamon sa inyong sa inyong hinarap sa social entrepreneur?
Ah, sa ngayon, pinakamalaking hamon dahil ang daming, dami nagsulputan kasi na printing na medyo low cost talaga. Um, then yung importation ngayon medyo mabilis. So, marami na rin ah, halos sumasabay doon sa ginagawa naming pricing. So, kailangan namin um, to check. Then, siguro binabawi din talaga namin sa quality. Tsaka, hindi lang sa quality kasi ang gusto namin, um, pinakamabilis kami mag-deliver.
Mm.
Kung kaya within the day, within the day namin gagawin. Within the day namin i-process yung order. Para at least si customer, um, first yung service na mabilis, then low cost. So, yun na lang hinahabol namin since yun nga, ang nagiging problem sa market ngayon. Sobrang dami ng mga mabababa din na printing shop.
Okay. Parang ano sir, no? Ang ganda po nun eh. Parang good.
Mabilis. So, marami na rin ah, halos sumasabay doon sa ginagawa namin pricing. So, kailangan namin um, to check. Then, siguro binabawi din talaga namin sa quality. Tsaka, hindi lang sa quality kasi ang gusto namin, um, pinakamabilis kami mag-deliver.
Mm.
Kung kaya within the day, within the day namin gagawin. Within the day namin i-process yung order. Para at least si customer, um, first yung service na mabilis, then low cost. So, yun na lang hinahabol namin since yun nga, ang nagiging problem sa market ngayon. Sobrang dami ng mga mabababa din na printing shop.
Okay. Parang ano sir, no? Ang ganda po nun eh. Parang good quality, mabilis, tapos mura pa. So, next question po. Paano ninyo, paano ninyo pinipili ang mga <clears throat> ang mga taong natutulungan o nakakasama ninyo sa proyekto?
Um, yung mga natutulungan sa proyekto, eh, um, syempre, um, part-time din kasi ako, or hindi naman part-time, full-time talaga ako sa government, um, sa school.
Hmm?
So, Basically, um, pag meron mga events, so yung mga tarp, um, pinipree ko yan dahil school naman yan. Then alam naman, alam naman natin ng public school, yung funding hindi din naman ganun kalaki. So kung kaya, yan yung mga free na ginagawa namin. Plus, yung mga players na uniforms, yun yung ano namin, um, binibigay naming tulong as return since meron kang business, kailangan mag-return. So, yun.
So sir, dagdag question ko lang. Paano nyo po na-handle yung pagiging full-time sa government and then sa meron po kayong business?
Um, good thing syempre sa mga tao din na kasama ko, na yung puso nila is nandoon din sa um, sa negosyong tinayo, sa printing.
Hmm.
Then gaya sabi ko, andyan din si mother ko ngayon na yung talagang nag-start. So, mas nababackupan niya ako doon sa mga projects dahil kabisado niya rin kung paano yung mga process doon.
Okay po. So next question po. Anong klaseng pagbabago ang nakita o nararamdaman ninyo sa komunidad mula nung nagsimula kayo?
Um, siguro yung mga pagbabago na napansin ko, gaya nga nung ano, um, sabi ko kanina, yung sa pricing, dahil ang dami na ngang, uh, bumaba na yung pricing, dahil ang dami na ngang mga printing shop ngayon. Minsan, nag, ang pinaka, pinakamahirap talaga namin i-handle talaga was, minsan si customer may dala ng presyo eh. Pa-print po ako ng ganito, may dala na po akong presyo.
Hmm.
So parang, um, kumbaga, ano eh, wala kang, wala kang takas eh. Kumbaga parang alam na nila kung paano yung pricing. Pero, at some time, syempre sinasabi namin na, um, pag hindi naman talaga kaya, pero pag kaya naman, ibinibigay namin. Pero kasi ang edge nga namin is yung quality, plus yung pinakamabilis na kaya namin i-deliver yung project or kung ano man yung gusto nila ipagawa. So, doon na lang namin sinasabi sa kanila na ito po yung price talaga namin. Nag-stick kami, pero kung kaya naman i-adjust, lalo pag mga regular clients, sina-adjust naman namin.
Hmm.
So, yun.
So next question po. Ano ang payo na maibibigay ninyo sa kabataan na gusto magsimula ng social entrepreneur?
Um, siguro sa mga kabataan ngayon, habang bata pa, um, subukan na kung nasa puso talaga yung pag, uh, negosyo. Kasi mas marami kang time, if ever man, mas marami kang time mag-recalibrate, mas marami kang time mag-reset, mas marami kang time to make resources kung hindi man maging okay.
Hmm.
Kasi bata ka pa. Unlike na kapag ka medyo older age ka na, doon mo lang susubukan, doon mo lang malalaman na, ay ganito pala yon, ay ganito pala, ito pala dapat. So parang yung time mo is medyo mahirap. Kasi ang dami na ring responsibilities, andyan na baka magka-family, andyan na rin yung um, siguro um, older age, meron mga Um, humihina-hina mga buto.
Hmm. <laughs>
So, medyo ano na yun. Um, siguro habang bata pa, gawin na yung mga gusto niyong gawin. Take risk lang. So, yun talaga yung pinaka-work. Take risk. Kaagad, habang bata.
Parang tama yun, sir, eh, na as of now sa ano natin, sa ngayong taon, parang ang dami ng millionaire na kabataan kasi nga nagsimula po sila na maaga. So parang good po yung sinabi nyo ngayon, sir, na <clears throat> pwedeng mag-risk ngayon kasi nga may improve at may improve pa po yun. So, next po. <clears throat> Ano ang mga plano ninyo para sa inyong enterprise sa susunod na limang taon?
Um, basically ngayon, uh, gusto namin mag-expand pa to more, um, to more businesses pa na like, um, makapasok pa kami sa mga different na companies, sa schools, so makapag-cater kami ng mga uniforms, yun talaga, uniforms, then uh, marketing materials sa mga ibang companies, um, even kung kaya, sila S M, meron yung mga marketing um, materials na pwede naming um, gawin uh, for them. So, yun yung tinatahak nung, or gusto namin in the next five years na lumaki siya, mag-expand siya na hindi lang hindi lang maliit na printing business yung ano namin. Kumbaga, everything about printing, kaya namin i-cater, kahit malakihan pa yan.
Mm.
So, yun.
Ah, sir, last na po, add lang po, na sa mga sa mga newbie po na nagbi-business, ano po yung mapapayo niyo sa kanila?
Um, siguro ano, huwag kang matakot or huwag kang tumigil kapag may failure. Kasi lagi siyang kasama. Kasi dahil lahat naman bago.
Mm.
Um, lahat naman nangyayari. So, gaya sabi ko, risk. Kasi minsan pag nag-take ka ng risk, okay na yun.
Mm.
Pero kasabay talaga nun, merong, merong mali, merong lugi, merong, siguro ano, um, tuloy lang doon sa mga ginagawa. Kasi ang hirap, marami ngayon, um, napapansin ko rin, sa mga kabataan kapag napagod, kapag napanghinaan, ayaw na, atras na.
Mm.
Pero hindi siya kasi ganun nag-work. Siguro yung negosyo, hindi siya ganun nag-work. Kasi laging mas marami yung talo sa una.
Tama.
Um, so, kailangan tuluyan lang yung mga ginagawa. Then, wag magpa-takot doon sa mga possible losses. Kasi yun yung learnings.
Mm.
Yun yung magbibigay sa'yo ng, or magja-jump sa'yo doon sa, ah, ito pala yung work ng business, ito pala yung flow ng ginagawa ko. So, yun, tuloy lang doon sa mga um, ginagawa mo. Even losses, kasi may return yan lahat. So, yun.
Sir Rainiel, ah, thank you po sa magandang gabi na to. Ah, and then, <clears throat> ah, marami po akong natutunan sa inyo ngayon. So, maraming maraming salamat po sa inyo, sir. Thank you.